Good morning, mga pare. It's another day, another Sunday, another adventure. Samahan nyo kami. Let's go! Yun. Second catch. Hito, malapit sa hita.
Swerte ka, may laman yung mga apartment ko pa rin.
<laughs> Biglaang lumabo po ang ilog kaya medyo nahihirapang mag-hunt itong ating mga kasama.
Dalawa ito eh. Dalawa rin ang butas ay kakaganto. Ulo lang ang nakikita.
Kaya sa ulo lagi ang tama. <laughs> Ulo nga ay kaya mahirap palang bunutin, oh.
Tatigas. Ah, tali muna at baka makawala pa. Pang-ihaw na rin. Iihawin po namin to mamaya, iihawin. Sarap to, inihaw. Hindi ko pa kukurutin si Glory. <laughs> Ah, maglaga na kayo ng kangkong.
Third catch. Wala uling kamatayang talapia.
Nalambak ako. Yabang. Yabang. Diego, nalambak ako.
Parang si paring Joel Cantos lang ang buenas, ah. Hindi pa nakakabuenas yung isang veteranong maninisid din natin, si paring Diego. Yung dalawa ni Gloria at ni Tihada naroon sa unahan. Hindi pa natin alam kung may mga huli na yung mga yan.
Flashlight.
Yung kahapon, may namana kahapon, umahon dun sa may tulay doon. Yung mga binatilyo, ang daming tilapia pa talaga.
Hipon! Dami ng hipon, oh.
Mamumukha na. Pampalasa to pare.
Kuha ko na 100 piraso yun eh.
Ganito.
Patingin.
Ito po, oh, medyo naduduling po yung mga hipon. Naduduling. Ako nagpalakang
Dami ng huli ni Glory. Yun, nakahuli na ng tinapay si Glory. <laughs>
Dito. Ito.
Hindi nga ako nag-ano. Lagi may trabaho. Ngayon lang ako napaano, linggo.
Linggo-linggo mo yata.
Takip lagi yung mga mag-disease. Oo, oh, baka wala pa.
Eh.
Katang pala.
Ito. Ay, katang.
Oo,
Ay, may sipit pala.
Ay, parang laki. Yan.
ayan pala.
Oh, ayun o. Kala hindi si Lili.
Wag baka mawala din kasi dyan, oh.
Hawakin maigi.
Parte yung sa bakla.
Uy, malamang. <laughs> Ako humawak ng katangay, sabi.
Kaya?
Balikan uli natin ulit. Awa pa uli ako isa pa. Ay,
Yan, huli mo dyan, dyan. Huli mo dyan, dyan. Yan, namulot na rin ang hipon si Jan Jan.
Walag dyan, dyan, dyan. Ah, madumi yan.
Ang ina, dala pati katang. Tangan. <laughs> Oh. Hindi ko yung dyan.
Oo. Ako. Nasa may babae. Napunta.
Narinig yan, oh.
Tinuturo ako, ah, delikado ah.
Wala na, ito ko nasa ahon ng katang.
Ay!
Yun.
Putin mo.
Yun. Tulog pa naman. Di pang po.
Lupang pa talaga yan.
Isama mo na dyan yung nandun sa kaldero. Para isang lagayan lang.
Oh, lagyan din, lagyan. Lalaki. Malalaki ang huli ni Pare Diego.
My glory! Lagay!
Din, bato di. Oh. Malalaki na to.
Nadala pa nga.